I I'm not going I want I don't want to talk about I I need to talk about what's happened here. At uh, nakita naman ninyo kung gaano uh, kalaki ang naging uh, sira sa infrastructure. At uh, 'yun ang uh, tinitignan namin, ininspeksyon namin. Tapos yung kabuhayan. At uh, marami talaga mal uh, ang ng uh, ang ang laki na talaga ng tubig. Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa na mga flood control. Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang. Asa, eh, tignan ninyo ang statistic. Nung bagyong undoy, 411, something, 400 plus centimeters ang bumagsak na tubig. Dito sa Christine, ang bumagsak na tubig is about 700 plus. Halos doble ng undoy. Kaya yung flood control ginawa natin para sa mga baha kagaya ng Undoy. bago ito. Titi, kausapin niyo yung mga tao. Yung mga lugar na gumuho ang lupa, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari, hindi pa nangyari sa buong buhay nila sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig. Tapos yung mga nabaha, ganun din. Bumabaha siguro dati, pero hindi ganito kalaki nagbago talaga ang panahon kaya yung climate change na aming pinag-uusapan ay talagang uh, naging nakikita na natin hindi na kailangan ipaliwanag dahil uh, uh, so, uh, unfortunately uh, nararamdaman na talaga natin na sarili natin hindi na natin kailangan pa, uh, basahin pa yung mga report o study na mga siyentipiko, alam na natin kung gaano kabigat ang magiging uh, epekto ng climate change. Kaya hindi bale ba sa tulong lang tayo ng tulong? Sir, sure. ano po investigahan yung mga flood control projects? Hindi po sisihin daw sa budget? Oo, oh, sige. Di, wala, akong, wala akong problem. But, but also they have to realize there are two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang nang overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang natin haharapin ito. Kaya uh, dapat uh, maunawaan talaga ng tao, hindi lamang yung budget, ko, hindi, kung ano yung sayang. What's the science? Follow the science. See what's happening. Tignan ninyo, hindi lamang dito. Nakita nyo ba yung nangyari sa Espanya? Nakita nyo ba yung mga nangyayari sa iba't ibang lugar? Sa states, yung mga nangyayari. Ganyan din, sa dun din sa mga lugar na yun, eh ngayon lang nangyari yan. Kaya uh, kaya gagawin natin, babaguhin natin ang mga design, patitibayan natin ang mga infrastructure, mga flood control, yung mga slope protection, pati yung mga tulay. Lahat yan, kailangan natin baguhin, tignan natin ng mas magandang design. para Sir, na ang review or mag-implement ng moratorium sa mga development? Kasi yung isang reason bakit minabaha, is yung mga development Well, there's always been a problem but it's not been as severe as it is now. And again, it's climate change. It's something that never happened before. And it is something that we have to deal with. There's no other way. It's something that we have to deal with. We have to be smarter. We have to be uh, more technologically uh, aware of what is available so that we can uh, reduce the effects. And that is why pinaglaban natin yung Loss and Damage uh, Board nadalhin dito sa Pilipinas dahil sana sila itutulong tutulong sa atin para ayusin lahat 'yan. Okay? Thank you. I know how you with, uh, I'll tell you the truth. It's never enough. It's never enough. I wish we could do more. We're doing everything that we can. But you know when you lose a life, you lose a life. what can you do about that? It's it's terrible tragedy.